Yan mga idol.
Wala na guys, nagkita ko spider rin.
Yan o. Ito yung buya natin mga idol. Yan, dalawa. Para sa ano. Ito malalim talaga ito mga idol. Try lang natin dito. Ah? Yan, tinignan nila sa fish finder. Sabi lang kung area yung pundo. Yeah. Area dol. Lagyan ng pamundo mga idol para siguradong sa bato talaga, sa gilid sa bato talaga mapunta yung fish trap.
Mga idol, nakahanap na ko ng magandang pwesto. Ito yung hulog daw dito ng lawa.
Idol. Yun o, napakalalim. Hindi abot yung idol.
Tutog ka ba?
<laughs>
Di lang ni kayo gusto ka.
Oo, na lang. Hindi lang kayo.
Ano?
Oo, di. Yan, area na. Sabay yung kwan, dol ha. Dol. Sabay yung gitsa, dol.
Sa doon gigarit eh.
Wana, wana na.
Dito ba?
Wana na, wana. Sabay, ang plaster. Yan na, yan na. Okay. Saka. Yan. Ayaw lang hugta. Sana makaabot yung ano natin.
Sana makaabot.
Go ya, dol.
Pag tayo.
Sa unahan may ano pa. May bato pa. Ay, ano lang natin. Para malapit lang.
Buko man pala yan dito.
Ha?
Buko ko.
Bugo-bugo no?
Lang.
Terusan lang.
Patungdan lang yun na siya. Patungdan. Yeah, Ria.
Idol.
Ria. Yung isa nandun. Nandun banda. Ilan di pa, Dol?
Yung lalim mga idol.
18. 18 di pa mga idol yung pag inarihan natin. Yan, sinisin na idol ito yung ano, buya. Yung buya natin nasa ilalim. Para hindi makita ba, hindi madaanan din ng mga bangka. Yan. Sakto lang. Ah, okay lang. Yan. Kita, kaya kita. Yan, kita.
Nag-save din eh.
Wa pa. Dol, niya na isip. O niya na isip og patungdan sa.
Para natin yung bangka para
Yan do, ato dong. Yan, nandun na yung buya.
kita doon.
Oh, kita dol, kita. Good morning, good morning. Ayan mga idol, sa mga pagpalang araw. Yan, papunta na tayo sa bangka mga idol kasi pandawin na natin yung inarya nating fish trap. Mamalaking fish trap sa malalim. Sobrang 5 araw na natin, isang linggo na mahigit mga idol, hindi pa natin na pandaw.
Linggo na, mahigit.
Kaya ngayon pandawin na natin. Araw ng linggo, kaya ayun, kasama natin si Idol Juric, Idol Brian, at saka si Idol Bong.
Siyempre, mga idol.
Si Idol Lito hindi natin makakasama kasi may ano daw, may lakad. Kaya kung may huli tayo, bigyan lang natin si Idol Lito. Ano lang natin, partihan. Yan. Sana makahuli tayo mga idol. Mga idol, paalis na tayo. Yun, sana maraming laman yun mga idol. Kasi matagal-tagal rin hindi tayo nakapag-vlog.
Sana.
Sabi niyo mga idol.
Sana maano pa natin,
Ito, kanina sa maro.
makita pa natin yung ano, yung strap kasi ang buya niya mga idol nasa ilalim. Sisirin pa natin.
Ito lang po tayo ng buhay na araw-araw.
Kasi kung sa ibabaw natin lagyan ng buya, baka madaanan ng bangka o di kaya hilain, di kaya putulin.
Lalo na rito sa
Hindi natin alam mga idol.
parang tayo
Pero nakasave man ng mga idol, nakasave sa fish finder natin.
fish trap na area.
Oh, wala na. Si Kuya mga idol.
Yeah.
Ayun mga idol, nakita agad mga idol.
Nakakati Kuya, hindi talaga siya makawala sa
Dahil sa dito,
Yan, lupit mga idol. Sana yun? Tara.
Isang kubo yan. Yung isa yan, yung sa hulihan.
wala ko sa
Yung isang strap natin, oh.
Ito muna.
Ha?
Ito muna. Neutral tayo.
Neutral, neutral. Neutral, neutral. Yan isang strap. Yan mga idol, sisirin ni Idol Brian. Sa Idol Brian mo na yung magsisid.
paglaw mo usa.
Ha?
Paglaw mo. Tayo mga idol.
Tara, tara doon. Pisi, pisi. Pisi.
Dito, pisi.
Pisi.
Tara dol, pisi dol.
Pikas.
Hila dol. Eh, sana may laman. Yun. Kaya dol.
Kaya.
Yun. Yung isang fish trap nandun lang oh. Kailangan sisirin pa mga idol para makuha yung ano.
Nakatago kayo kasi yung buya natin mga idol para hindi makuha ng iba.
Kaya nga para hindi baka maunahan tayo.
Lalim-lalim to mga idol, 18 di pa.
18 di pa to.
Pwede pa to?
18. Yun. Kita na.
May laman.
Yun. Kita na.
Ayan mga idol. Oh. Kita na yung trap.
Kita na dol.
Kita na!
Kita na yung trap.
Wala, hindi talaga para sa atin.
Ah, wala tayong magawa.
Wala talaga, swertihan na ang hanap buhay sa dagat.
Hindi ganun to kung ano.
Ano laman?
Parang wala.
Wala man.
Ha?
Parang wala.
Meron to.
Ha?
Meron, Nick.
Ay, may maliliit isda!
Meron?
Ayun! May maliliit na isda!
Meron, meron.
Yata.
Meron.
Meron, meron.
Di malaki?
Oh.
Di malaki dyan?
Isa, parang isa lang.
Isa lang.
Hmm.
Pwede na yan.
Gi. Gi doon dol. Alan.
Ayun.
Dire ka, Rick. Dire ka.
Gi, dito, dito. Gi, dyan kayo, dyan kayo. Na. Na. Gi. Eh.
May maliliit.
Gi.
Yan.
Gi.
Dalawa.
Dol.
Dalawa pala.
Ha? Dalawa, dalawa.
Dalawa, dalawa piraso.
Dol, dalawa.
Dalawa, dalawa.
Dalawa. Dalawa mga idol.
Gi. Gi, eh, dalawa. Gi. Gi. Gi, angat dol, angat. Ay, dalawa. Ay, grouper. Grouper. Gi.
Dalawa, mga idol.
Gusto mo dyan, Idol Brian, gusto mo dyan.
Dikit,
Buksan dol, buksan dol. Sige, buksan mo na. Nakadalawa mga idol. Ay, idikit ang video dol, direct. Ay, idikit.
eh, dikit.
Yun o.
Dikit, dol.
Dalawa. Yung mga maliliit mga ano. Yun.
Dalawa mga idol.
Kaso, may pambili na rin gatas.
Nang kambal.
Yun. Birthday pa naman sa anak ni Idol Bong.
Mga panganay ko mga idol, pambili ng
Birthday pa naman sa panga.
Birthday.
spaghetti.
Birthday sa panganay ni Idol Bong.
Pambili ng spaghetti mga idol.
Nakapambili rin ng spaghetti sa Idol Bong.
Yay!
<laughs> May panghanda na idol.
Kwarta ka, kwarta. Kaya partehan lang natin sa idol ito, hindi kasi nakasama.
Kaya nga.
May lakad, may importante kasi siyang lakad.
Direct, yung camera ay dikit. Ay dikit ila yung usa. Woo! 5 araw.
Grabe.
Ilang araw?
Dalawa, lima.
5.
Araw mga idol.
5 araw.
Nigit, nigit.
5 araw mahigit. Pinasukan lang ng dalawa.
Hindi na mabilang sa sobrang tagal.
Kaya nga.
Mga idol.
Na.
Okay. Idol, idol.
Idol. Ito karek, ito ka.
Idol, kami Rick. Okay.
Yeah.
Yun. Yun.
Oh.
Yun.
Yun.
Okay.
Sige pa. May maliliit pa tol, pang-ulam.
Okay.
Yun na. Oh. Okay. Yun na, gilid. Yun, nakadalawa. Lang.
Laki.
Eh, dikit eh.
Laki, laki.
Mga idol.
Okay, pa.
Dalawa din.
Meron pa tayong isang trap na hilahin mga idol.
Kaya nandun. Okay, pasok, pasok.
Sana magkaroon din ng laman.
Pasok.
May pang-ulam pa.
Pasok. Pasok. Yun.
Nasa kanila mga idol.
Ah, yung isa. Sana. Dol, yung isa dol.
Saan yung isa?
Nandun pa.
Ulam.
Pangulam mo. Maliliit. Bitawan to, maliliit.
Tawa na yun, tol.
Ito. Ito.
Oh.
Pwede ito sa inihaw.
Ba?
Ha? Ah, pang inihaw, inihaw.
Ihaw. Pang-ihaw na, pang-ihaw.
Inihaw.
Ihaw na mga idol.
Pang ihaw, pang ihaw. Yan, dito yung isang trap. Yan o. Yan mga idol ah. Yan yung ano natin.
Kita kuya mga idol. Hindi lang nakawin mga idol, kaya mawala sa GPS.
Yeah. Idol. Hila.
Ah, sana may laman. Para madagdagan.
Sana may laman.
Para madagdagan lang. Kahit isang piraso lang dyan mga idol. Ah, Lord, sa biyaya ng dagat.
Yun. Bahala na walang pangulam, basta may pangbinta.
Yun!
Yun!
Eh.
Sa may panghanda, idol.
Kwarta-kwarta muna tayo. Pang spaghetti lang.
Panghanda.
Panghanda lang sa birthday ng anak ni Idol Bong, panganay.
Ah. Yun.
Oh, may ano na.
Ha? Yun na.
Yung mga sisi.
Tagal may ano na. Kita na, kita na idol.
May laman.
Tarik na.
Ah. Kita na.
Kita na mga idol.
Wala na naman.
Mga kwarta-kwarta. Kwarta-kwarta mga idol.
Kahit walang pang-ulam.
Ah, kita lang ulam. Basta may pira.
Basta may pang birthday.
Kasama natin ang batang buinas si Idol Jurek.
Yun!
Lah, meron.
Lah, mayroon na ganito
Meron, meron na.
Namuti, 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 namuti! Namuti! Ah, namuti!
Meron, meron.
May mga pilason!
Ge, ge, ge.
May mga pilason, oh!
Lah, laso na pangulam.
Pilason, pilason!
Agay, agay, sugba.
Pilason na lang tayo, pilason mga idol!
Sugba.
Ay, pilason!
Andito na, nuluto na.
Nuluto na, ah, nuluto na.
Ah, may pangulam, may pambinta pa!
Ge.
Mingaw!
Idol. Ge. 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 Idol.
Dako darlay.
Ge. Angat.
Mga pilason!
Ah.
Ulam na ulam!
Angat tol, angat tol. Angat tol.
Ayun, may luba na naman.
Oh, may kalatang na naman.
Ayun!
Oh, okay, okay. Nagwala. Okay. Lulus. Ah.
Papa.
Okay, okay. Lulus. Ah. Okay.
Uno, dos, kwarta!
Ah. Agay!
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 Kwarta!
Kwarta, kwarta!
May mga pangulam, may mga bilason mga idol, oh!
Woo! Okay, tanggal tol, tanggal tol.
Dala.
Tanggal tol, tanggal. Woo!
Patay na yung ano mga idol, oh. Sobrang tagal na siguro.
Huh? Hala.
Kinain na ng mga grouper.
Tatlong piraso.
Ito piraso, nadagdagan din.
Agay!
Thank you sa biyaya ng dagat.
Nadagdagan. Idol.
Piraso mga idol.
Idol.
Ano, ayos na.
Ge. Ge. Idol. Okay. Eh. Oh. Oh. Pag-ulam, tara, sa gilid.
Ito, ulam, ulam.
Ge.
Giri, giri. Ayan.
Ah! Pasok ko na lang, ano
Ge, ge. Ikaw na lang eh.
Ambak, ambak lang.
Ge, ge. Ano lang. Yun. Ge, gilid.
Oh!
<laughs>
Pat!
Ayos, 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 dol.
Ayos, ayos!
Ayos, thank you.
Kwarta, kwarta!
<laughs>
Buinas na natin, Jurek!
Oh.
Grabe, Idol Jurico.
Okay.
Mga piraso pa.
Nasaan eh, ano, ulam.
Tatlo, kanina dalawa mga idol.
Ulam, pangulam!
Ge.
Ayun o.
Ito, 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 ito.
Idol, idol. Ayun, dalawa mga idol oh.
Oh, oh.
Ge, ge, ge.
Daan lang, nakasalalay sa'yo ang birthday ng anak ko.
Dandahan lang. May panghain na dun sa birthday ni.
Ay, tayo spaghetti na.
Mambili ng spaghetti.
Ah!
Ayun. Pangulam.
Pangulam, pangulam, pagdating natin
Ge.
Ulam.
pangulam.
Wala ka. Ge.
Tataba mga idol oh.
Ge. Magpatabi muna tayo.
Tabi tayo?
Oo, bago natin i-area ulit. Ano oras?
Aga pa alas 11:16.
Aga pa. Alas 11:16. Yun.
Baka may magpakuron tol, maano tayo?
Ah?
Baka may magbiyahe pa kuron, maka tayo sa ano, padala yung isda.
Kaya ano?
Oo. Padala sa kuron. Tayo, ano muna?
Ah, sige, doon na lang sa ano. Doon na lang sa... Hindi na lang tayo mag ano.
Doon na lang.
Tara, doon na lang sa ano.
Doon na lang daw mga idol kasi ihabol pa yung ano.
Ta, kay... Eh, habol natin sa ano.
Baka may magbiyahe.
Baka magbiyahe. Para sa hapon may... Maano pa, maano pa yung isda, ang binta.
Paano pa natin yung binta?
Tara, Dol.
Tara.
Papakita pa natin.
Diretso, Dol.
Uwi tayo, uwi.
Oh, ipadala natin sa ano.
Tara, tara.
Yung strap.
Hindi natin i-area yan, Dol.
Dala na.
I-area natin dyan sa kabila.
Saan?
Yung sa tinataanan natin. Yung malaking buko. Ulog natin. Ano? Para sa sunod, meron tayong balikan.
Oh, sige, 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 sige. Sige, sige, Dol, Dol, ano, Dol.
Sige, hulog mo na. O mga idol, i-area muna namin to.
I-area muna natin mga idol bago tayo mag-uwi.
Bago kami.
Video dong. Video na yun, dali.
Ano ba?
Okay. Arya na mga idol. Arya. Para may balikan pa.
Kaya mga idol.
Okay.
Sunod.
Doon.
Sunod, may babalikan tayo.
Okay dol, ano dol. At abante dol, abante kamay. Segunda lang. Ito yung buya niya mga idol. Oh.
Basta siya no.
Kuha ni bugsay. Kuha ni aron mo tungod. Hindi rin tayo nabigo mga idol. Kahit papaano. Save dol ha, save.
Kasip na yan.
Magkasing lalim ra ba?
Parehas na lalim nito, 18.
Pasok na. Ay ay. Sa dol. Wala pa na badbada. Sabali, sabali.
Tarong nga di mo pala. Tarong nga di mo plaster siya. Okay, igbong. Oo.
Tara.
Yan. Yan, diretso na tayo uwi mga idol.
Ano doon? Uwi o ano?
Ha?
Uwi na tayo o.
Maaga pa man oh. Maaga pa.
Maaga pa na, alas 11:32 pa.
Oo, pwede pa.
Gano'n muna tayo.